Inutil po sila. Yung twenty-four na inutil. I'm telling you, they're, they're not fit for the job. Tamad and inutil. Because nag-ikot po ako sa Valenzuela, ang lalaking mga companies, never pa na nasa pool ng inyong inspector. Kapag nakita ko hindi sila trabaho, gusto ko silang masibak. Now, meron na ako mga questions muna. Uh, umpisahan ko sa um, DOLE. Nandito ba yung DOLE natin? Uh, Director Erwin Aquino. During the last uh, consultative meeting, you did tell me or DOLE uh, told me na short-handed kayo. Kulang kayo sa tao, tama?
Yeah, actually, it is uh, our Attorney Judeline uh, who will- who could answer that, uh, Chair.
Okay.
Thank you.
Uh, sino po yung inspector